Natalo ka! Talo ka sa kaso mo!
Chang, kamusta ka na po? Kanina ko pa po kayo hinahanap, Chang. Nasabi niyo na po ba kina Annalyn?
Eh, chumichempo pa ako eh. Nagkakagulo pa kasi sila dun eh dahil sa nangyari kay Morgana sa Ginang Apex.
Pero Chang, dapat bigyan niyo po ito ng panahon, ha? Dahil buhay niyo po ang nakasalalay dito.
Naiintindihan ko naman. Hayaan mo, pag humupa na ang gulo, sasabihin ko na kay Annalyn ang lahat.
Chang? Ay, sasabihin niyo kay Annalyn.
Annalyn ba pangalan mo? Apo ba kita?
Chang naman, nagtatanong lang eh. Eh di ba nga, nagbanding na nga tayo dun sa paghuhukay sa sementeryo. Pinababa niyo pa nga ako dun sa puntod eh. Sige na, Chang, kwento mo na sa akin.
Alam mo, tigilan mo na ako.
Sige na, Chang, kwento niyo sa akin.
Ay nako, alam mo, tumigil ka na. Mauna na ako.
Okay po, Chang.
Okay.
Ingat po.
Opo.
What, Mama? Alam mong may ginawa si Giselle and yet hinayaan mo ako umakyat ng stage?
Oo nga, Lola. Di sana hindi na nasaktan si Tita Morgana.
Relax. Yes, alam ko ang ginawa ni Giselle. Pero may naisip ako na mas magandang plano.
Ma'am, kailangan natin talagang warningan si Ma'am Morgana dyan.
No, hindi mo gagawin yan.
Eh, ma'am, baka ikatalo ni Ma'am Morgana.
Ay di better. Matalo siya.
Oh!
Ang lalabas, magmumukhang kawawa at inaapi si Morgana. At si Lynette at si Giselle, sila ang mamumukhang kontrabida. You know how people love to hate villains, di ba?
Talino niyo, ma'am. Kaya po sa'yo talaga ako eh. Ma'am, pahawak lang para mahawa naman ako. Ang galing ni ma'am!
They can have the crown, but let's get the throne.
You're right, Mama. I may have lost this competition. Pero hindi ako ang totoong talo dito.
Hayaan natin si Giselle na maghukay ng libingan natin. Ang hindi niya alam, ng sarili niyang libingan ang hinuhukay niya. At ngayon, na nasa dulo na siya ng hukay, all we have to do is push her para mahulog siya sa sarili niyang bitag.